Napansin mo na ba? May mga tao na nagigising lang kapag nawalan. May mga lalaki na nagmamahal lang pagkatapos makapatay. May presensya na nagiging mahalaga lang matapos masira. Ngunit kapag nariyan na, wala nang balikan. Sapagkat ang hinahanap niya ngayon ay eksaktong siya mismo ang binura, araw-araw. Ang babae na hinahanap-hanap niya ngayon ay siya ring inignored niya nung naroon pa, buo, handa, masigla, naghihintay na piliin. Ngunit hindi niya napansin. Hindi naramdaman. Hindi pinahalagahan. Ang pag-akalang ang isang tao'y mananatili magpakailanman ay kayabangang nagtatago sa likod ng katiyakan. At itong kayabangang ito ang pumikit sa kanya. Sinubukan niya. Sinubukan ng tingin. Sinubukan ng pananahimik. Sinubukan ng pag-asa na sa wakas mapansin niya kung gaano na siya nalulungkot. Pero hindi. Hindi siya nakakita. At kapag nakita, dinaan sa biro. Kapag narinig, binaliwala. Kapag naramdaman, iniwasan. Ngayon-ngayon naglalakad siya na hinahanap ang liwanag na yon. Ang pagsuko. Ang intensity na nagpapaiba sa kanya kahit sa gitna ng marami. Ngunit nakalimutan niya na ang babae na yon ay umiiral lamang sapagkat naniniwala pa siya sa kanya. Ngayon hindi na siya naniniwala. At ito'y nagbabago ng lahat. Alam mo ba kung ano ang pinakamasakit? Hindi kapag umalis ang isang tao. Ito'y kapag naririyan pa pero wala nang nararamdaman. Kapag hinipo mo at naramdaman mong wala nang init. Kapag tinawag mo at ang tugon ay walang laman, tuyo, mekanikal. Ito ang idinulot niya sa kanya. Unti-unti. Sa mga detalye. Sa mga pagkalimot. Sa mga maliliit na pang-araw-araw na karahasan na hindi niya kailanman kinilala bilang pagkawasak. Hindi siya nanakit. Ngunit nagbingi-bingian. Hindi siya sumigaw. Ngunit pinatahimik ang kanyang mga kagustuhan. Hindi niya pinagtaksilan sa katawan. Ngunit pinagtaksilan ang presensya. Pinagtaksilan ang pangakong aalagaan. Pinagtaksilan ang nandito ako kahit nasa tabi lang. At ngayon? Ngayon hinahabol niya ang bagay na siya mismo ang pumatay. Maaaring nararanasan mo ito ngayon. Maaaring ikaw ang babaeng ito. Na minsang buo, buhay, mahal na mahal. Naibigay mo na ang lahat ng pag-ibig mo hanggang sa hindi mo na alam kung saan nagtatapos ang iyong pag-ibig at nagsisimula ang sa iba. At sa sobrang paglaho ay natunaw ka na sa iyong sarili. Napansin mo ba? Hindi iyon nangyari biglaan. Paunti-unti. Parang taong unti-unting lumalayo sa baybayin hanggang sa hindi na marinig ang alon ng dagat. Noong una, lumaban ka. Pagkatapos, naghintay. At sa huli tumahimik na lamang. Tumigil sa paghingi. Tumigil sa pagpipilit.
Tumigil sa paniniwala na may halaga pang ipakita kung gaano kasakit ang nararamdaman mo. Doon ka niya nawala. Hindi noong araw na umalis ka, kundi noong eksaktong sandali na na-realize mong nag-iisa ka, kahit na may kasama ka. At ngayon? Ngayon siya ay naghahanap. Naghahanap sa pabango ng iba. Naghahanap sa mga alaala na bigla na lang lumilitaw. Naghahanap sa katawan ng mga nagtatry siyang palitan, ngunit hindi kailanman magiging matagumpay. Kasi hindi lang ito tungkol sa katawan. Pati kaluluwa. Hinahanap niya ang babaeng naniwala sa kanya. Ang babaeng gumawa ng mga plano kahit walang pangako. Ang babaeng ngumingiti sa pagdating niya kahit naiyak na ang dulot nito sa kanya. Ngunit siya wala na. Siya'y namatay ng tahimik. Namatay sa kahihintay ng pagbabagong hindi dumating. Namatay sa pagiging sakal sa kawalang pakialam na tinatawag niyang routine. At iyon, hindi niya napansin sa tamang oras. Kung nangyari na rin sa'yo ito, mag-comment, kailangan kong marinig ito. Alam mo ba kung ano ang pinakamasakit sa kanya ngayon? Hindi ito ang pagkawala ng babae. Ito ang pagkakaroon ng konsensya. Ito ang pagtingin sa salamin at makita na siya mismo ang nagpawala ng ningning na pinakanaakit sa kanya. Ito ang malaman na siya pa rin ay humihinga, ngunit hindi na siya ang dating kakilala. Nagkaroon siya ng babaeng pinapangarap ng marami. Ngunit hindi niya alam kung paano ito pahalagahan. At noong napagtanto niya na wala na siyang pag-aari. Dahil pati siya ay nagsawa na rin. At ito ang pinakamasakit na sugat na hindi maghihilom. Naranasan mo na ba ito? Sabihin mo sa mga komento. Alam mo ba kung ano ang pinakamalupit? Ito ay ngayon lamang niya gusto dahil hindi na siya maabot. Hindi na siya nagmamakaawa. Hindi na siya sumasagot. Hindi na siya interesado kung nasaan ito o kasama sino. Masakit ito higit pa sa kahit anong paghiganti. Porke hindi ito paghihiganti. Ito'y kawalang interes. At walang mas matalas na sandata kaysa sa kawalan ng pangangailangan. Siya'y nangangarap na makitang muli ang babaeng iyon. Ngunit siya ay isang bersyon na umiiral lamang noong siya'y naniniwala pa. Ngayon, hindi na siya naniniwala. Hindi na sa kanya, hindi na sa pag-ibig. Marahil ni sarili na rin. Pero siya'y nabubuhay pa rin. Mas malamig. Mas mapagkakatiwalaan. Mas mapili. At siya'y nagmamasid lamang sa kawalan na siya mismo ang lumikha. Napapansin mo ba ang kabalintunaan? Sinira niya ang nag-iisang babaeng maaaring magmahal sa kanya ng ganoong paraan. At ngayon nagugugol ang buhay na sinusubukang matagpuan ito sa iba. Pero siya ay umiiral lamang para sa kanya. Noong panahon na yon. Sa pagbibigay na yon. Sa tingin na nagsasabing, ikaw ang lahat sa akin. Ngayon, pati wala ay hindi na niya inaalok. Dahil wala nang saysay.
Magkakaroon ng saysay ba para sa'yo hanggang dito? Isulat ang i dito sa ibaba. Gusto niya ng kaunting-kaunti lamang at sa parehong oras, lahat. Gusto lang niyang mapansin. Mapakinggan. Maramdaman. Pero tinrato siya gaya ng isang tanawin. Gaya ng isang bagay na sigurado na. Gaya ng presensya na hindi kailangang alagaan. At kapag hindi mo inalagaan, matatapos mo itong mawala. Nawala na siya. At ngayon, hinahanap niya ang isang bagay na wala na siya sa ideya kung saan makikita. Dahil hindi ito matatagpuan sa ibang katawan. O sa ibang babae. O sa ibang pagkakataon. Ito'y nasa alaala ng kung sino siya bago siya wasakin ng lalaki. Ibahagi ito sa isang taong kailangang magnilay-nilay tungkol dito. Hindi mo kailanman napapansin kapag siya ay nagsimulang bumalik. Dahil kapag nagbubuo muli ang isang babae, ito ay palaging sa dilim. Sa katahimikan. Sa pagitan ng pagbagsak at susunod na hinga. Hindi siya nagpapaalam. Hindi sumisigaw. Hindi nagpo-post. Siya'y nawawala. Pero hindi upang mawala. Nawawala siya upang matagpuan ang sarili kung saan wala nang makakarating. Sa loob. Sa lugar na siya mismo ay natatakot pasukin. Pero papasok siya dahil wala na siyang mawawala. Ganoon siya nagsimula. Pagkatapos niyang wasakin. Pagkatapos niyang magmakaawa ng hindi binibigkas. Pagkatapos maging pagod ang kanyang pananaw. Nakapagdesisyon siya na hindi na pwede pang magpatuloy. Hindi dahil sa pride, kundi para mabuhay. Marahil alam mo ang sandaling iyon. Yung araw na umupo ka sa kama, basang-basa pa mula sa paliligo, nakatitig ka sa kawalan. At napagtanto niyang siya'y sobrang pagod na para makaramdam ng kalungkutan. Dahil wala na ring saysay ang sakit. Walang naririnig kundi katahimikan. At isang kawalang katauhan na napakabigat na hindi na sa kanya. Ito'y sayo. Ang kawalan ng iyong sarili. Ang kawalan ng babaeng minsang naniwala sa pag-ibig, sa pag-aruga, sa pagbibigayan. Ang babaeng minsang tumingin sa salamin at nagustuhan ang kanyang nakita. Ang babaeng tumatawa ng malakas na walang takot na magmukhang e. Ang babaeng nagplano kahit na lahat ay gumuho. Ang babaeng iyon ay nawala na. At walang nakaalam. Pati siya. Lalo na siya. Pero doon nagsimula ang bago. Sapagkat kapag ang isang babae ay naabot na ang kailaliman, siya'y hindi lulubog. Siya'y lulubog hanggang sa maramdaman ng kanyang mga paa ang ilalim. At mula doon, siya'y babangon. Ito ang dahilan kung bakit ang muling pagbangon ay hindi nakikita. Dahil walang palakpak. Walang ni congratulations, nagawa mo. Walang manonood. May sakit. May pag-aalinlangan. May mga pagbagsak na tinatago sa likod ng mga ngiting pinagsasanayan. Pero siya'y nagpapatuloy. Kahit nanginginig, nagpapatuloy. Kahit dumudugo, nagpapatuloy. Isang hakbang.
Tapos isa pa. Tapos isa pa ulit. Hanggang mapagtanto na hindi na siya gumagapang. Na siya'y nakabalik sa paglalakad. Na hindi na siya umaasa sa kung ano ang winasak para magpatuloy mabuhay. Sa puntong iyon, saka siya magsisimulang maghanap-hanap. Pero huli na. Dahil ngayon, siya'y natututong hanapin uli ang kanyang sarili. Ayaw na niyang bumalik sa dati. Gusto niyang maging mas malakas. Mas buo. Mas mapagmasid. Napupukaw siya sa mga palatandaang dati binaliwala. Napupuna niya kapag siya'y ginagamit. Napupuna niya kapag mas marami siyang ibinibigay kaysa natatanggap. Napupuna niya kapag siya'y nililinlang ng isag, mahal kita, na sinasabi lang para magpasaya, hindi para mag-alaga. Napupuna niya. At ito ang nagbabago ng lahat. Naramdaman mo na ba ito? Yung tahimik na pagbabago sa kalooban, yung nauunawaan mo na walang magliligtas sa'yo kundi sarili natin. Masakit. Madalang. Pero sagrado rin. Dahil sa katahimikang iyon, isinisilang ang isang bagong babae. Hindi mas magaling. Ngunit mas totoo. Hindi na siya naghihintay para piliin. Pinipili niya ang sarili niya. At nananatili lamang kung saan siya kinikilala. Natuto siya. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil napilitan siya. At ang aral na ito, walang sinumang makakaalis nito. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo dito sa mga komento. May mga peklat pa rin siya. At ang ilan ay masakit. May mga araw na palihim siyang umiiyak. May mga gabi na ang kanyang katawan ay naaalala pa rin kung paano maging mahal, kahit na ito'y ilusyon lamang. Ngunit ngayon alam na niya, ang pagmamahal ay hindi pagtanggap na masira. Tumigil na siyang paghaluin ang pagnanasa at pagkapiit. Tumigil na siyang paghaluin ang presensya at pag-aalaga. Tumigil na siyang paghaluin ang mga salita at katotohanan. Sinimulan niyang mas pakinggan ang katahimikan. Dahil sa katahimikan siya tumayo muli. At ikaw, natutukoy mo ba kung nasaan ka na sa proseso ng muling pagbangon? Nasa simula pa lang, nasa sakit pa rin? O natutuklasan mo na, kahit ayaw mo, na mas malakas ka na? Kung may naramdaman ka sa pagbasa nito, magkomento, "Bumabalik na ako sa aking sarili." Siya ay hindi kailanman maintindihan kung ano ang pinagdaanan niya. Dahil nakikita lamang niya ang pagkawala. Ang pagkawala niya sa lugar kung saan siya palaging naroon. Pero siya nakikita niya ang halagang binayaran niya para manatili doon ng matagal na panahon. At ayaw na niyang magbayad ng ganoong halaga muli. Ngayon hinihingi niya ang presensya. Hinihingi niya ang katotohanan. Hinihingi niya ang pagkakapantay. At kung hindi niya makuha ito, hindi siya magmamakaawa. Aalis siya. Dahil alam niya kung gaano kamahal ang manatili sa lugar kung saan unti-unti kang namamatay araw-araw. Ngayon ay hindi na siya tumatanggap ng mas kaunti.
Hindi dahil iniisip niyang labis siya, kundi dahil tinanggap na niya ang napakaliit sa napakahabang panahon. Pagod na siya sa pagiging babaeng nagliligtas, na umuunawa, na nag-aangkop. Ngayon, nais niyang maging babae na pinipili dahil siya ay kung sino siya talaga. Sa lahat ng kanyang kasidhian. Sa lahat ng kanyang mga anino. Sa lahat ng katotohanan na dala niya sa dibdib. Ang babaeng hinahanap niya ngayon, yung babaeng sinira niya noon, ay nagbabalik. Ngunit hindi para sa kanya. Hindi para sa nakaraan. Nagbabalik siya sa sarili niya. Sa tahanan. Sa kakanyahan. At sino mang nais niya ngayon ay nasa tabi niya ay kailangang dumating ng may katotohanan, pang-unawa, at tunay na presensya. Dahil ngayon napapansin na niya. At kapag natututo ang isang babae na mapansin, nagiging hindi na siya maaabot. Magkomento ng puso kung ikaw ay kasama sa paglalakbay na ito. Ang muling pagtayo ay di nakikita, ngunit ang resulta ay kapansin-pansin. At kapag muli siyang nagpakita, walang makakakilala. Dahil siya'y hindi na parehas. Siya'y mas higit. Mas mapili. Mas kalmado. Mas siya. At dahil dito, hindi na siya maaabot pang muli. Dahil ngayon, hindi na siya naghihintay na makita. Siya'y nagliliwanag. At sa mga hindi kayang harapin ang liwanag na ito, kinakailangang umiwas ng tingin. Dahil hindi na siya papayag na mawala para sa kahit sino. Alam mo ba kung ano ang hindi na kayang abutin? Hindi dahil sa distansya. Hindi dahil sa oras. Ngunit dahil ang taong minsan mong angkin hindi na nagpapahintulot na siya ay maabot pa. Nagbago na siya ng dalas. Nagbago na ng balat. Nagbago na ng pagtingin. At ngayon, wala ka ng pahintulot na pumasok. Iyon ang naramdaman niya. Nang dumaan siya sa kanya at bumilis ang tibok ng puso niya, ngunit ang puso nito walang naramdaman. Nang magpadala siya ng mensahe ng 22:47 at nakitang ang inakita na ay naging permanenteng katahimikan. Nang makita niya itong nakangiti sa ibang lugar, may ibang aura, may ibang enerhiya, at napagtanto niyang ang ngiti nito ay wala nang dalang sakit. Magaan na. Buong buo na. Malaya na. At alam niya, hindi na siya kailanman babalik. Maari mo bang maisip ang bigat na yon? Mapagtanto na ang sinira mo ay muling nabuo sa paraang iniiwan ka. Mapagtanto na ang babaeng minsang gumawa ng paraan para magkasya sa kawalan mo ngayon ay lumalago na sa paraang hindi na magkasya sa presensya mo. Yan ay mapanira. Ngunit makatarungan. Dahil siya ay nagkaroon ng pagkakataon. Nagkaroon ng oras. Nagkaroon ng mga babala. Siya ay umiyak malapit. Siya ay humiling ng pag-aalaga. Siya ay nanatili kahit alam niyang nararapat niyang lumisan. Ngunit itinulak siya ng dahan-dahan. Sa malamig, patuloy na paraan. Hanggang hindi na siya nakatiis. Hanggang ang sakit ay naging lakas ng loob. At ang lakas ng loob naging daan.
Naranasan mo na ba ang sandaling iyon? Ang sandaling mapagtanto mong ang taong mahal mo, ngayoy payapa nang wala ka. Ito'y kakaiba. Masakit sa kaluluwa. Dahil ang pangungulila ay hindi na sa presensya, kundi sa bersyon niya na umiiral lamang noong mahal ka niya. Yung bersyon na naghihintay. Nang umingiti nang wala sa sarili sa simpleng mga mensahe. Na pinaniniwalaan ko ang bawat palusot mo na parang ito ay totoo. Ang bersyong iyon pinatay niya. At ngayon, kahit mahalin man ulit niya ang iba, hindi na ito magiging katulad ng dati. Dahil ang uri ng pagmamahal na ibinigay niya sa iyo ay masyadong dalisay upang mangyari muli. Kung ito ay nakatouch sa iyo, magkomento, "Ako ang babaeng iyon." Alam mo ba kung ano ang pinakamahirap tanggapin? Ito ay dahil ngayon sa wakas ay naintindihan niya ang halaga niya. Ngunit hindi tulad ng dati. Hindi dahil sa pangangailangan. Hindi dahil sa pagkamalupit. Ngayon malinaw niyang nakikita. Nakikita niya kung gaano siya kabihira. Nakikita niya kung gaano siya kalalim. Nakikita niya kung gaano siya kasama, kahit sa mga araw na hindi siya karapat-dapat na may kasama. At wala nang mas masakit kaysa mapagtanto ang lahat ng ito pagkatapos na nakasara na ang pinto. Dahil hindi niya isinasara ito ng may galit. Isinasara niya ito ng may kapayapaan. At ang kapayapaang iyon ay hindi mapapantayan. Sinusubukan niyang lumapit. Sa pamamagitan ng mga papuri. Sa pamamagitan ng mga pangako. Sa pamamagitan ng inagbago na ako. Ngunit wala na siyang nararamdaman. Hindi dahil sa pagiging malamig. Ngunit dahil ang sakit na idinulot niya ay nagturo sa kanyang katawan na huwag nang umasa ng anuman mula sa kanya. At ito ay hindi na mababago. Dahil kapag ang isang babae ay huminto ng umasa, humihinto na rin siyang masaktan. At kapag huminto na siyang masaktan, humihinto na siyang magmahal. Ganoon lang kasimple. Naiintindihan mo ito hanggang dito? Isulat ang I dito sa mga komento. Ngayon, siya'y nagpupumiglas sa kawalan. Ngunit hindi sa pisikal na presensya, kundi sa kanyang kaluluwa. Sa paraan ng kanyang pagtingin parang siya ang sentro ng universo. Sa haplos na nagpapagaling. Sa pag-aalay na tumatanggap kahit hindi siya karapat-dapat pagbigyan. Ngayon, wala nang iba pang makakapantay nito. Dahil iyon ay kanya lamang. At namatay iyon kasama niya. Hindi sa kanyang katawan, kundi sa bersyon ng kanyang sarili na kailangan niyang patayin upang makaligtas sa kanya. Ngayon, siya ay nagpapatuloy. Kumpleto. Malamyos. Makapangyarihan. Na may tanda ng kadalisayan na isinilang mula sa sakit.
Na may karunungan sa kanyang mga mata. Na may katahimikan sa mga espasyo na dati sumisigaw. At siya, nagmamasid mula sa malayo. May kamalayan na siya ang dahilan ng pinakamalaking pagkawala sa kanyang buhay. Hindi isang babae, kundi ang babae. Ang babaeng sana'y nanatili. Kung inalagaan lamang. Narinig mo na ba ang pangungusap na ito dati? Magkomento, "Narinig ko na nga." Ang babaeng hindi maabot ay hindi siya na tumatanggi. Siya ay yung hindi na kailangang magtanggol pa. Sapagkat hindi na siya pumapayag sa mababaw na mga lapit. Hindi na niya ipinagpapalit ang kanyang kapayapaan. Hindi na niya isinusuko ang kanyang kaluluwa kapalit ng mga walang laman na pangako. Siya'y namumuhay. Buong buo. Diskreto. Malaya. At siya'y nakakaramdam. Nakakaramdam ng pangungulila sa kung ano siya dati. Ngunit higit sa lahat, nakakaramdam siya ng kahihiyan sa kung ano ang ginawa niya sa kanyang hinawakan. Sapagkat ngayon ay naiintindihan niya. Naiintindihan niya na siya ang lahat. At siya'y naging wala. Wala kundi ang lalaking sumira sa kanyang sinasabing minamahal. Hindi natatapos dito ang usapan. Ito'y nagiging isang bagay na hindi na niya muling maaaring lapitan. Sapagkat ang babaeng kanyang hinahanap ngayon ay umiiral lang noong naniniwala pa siya sa kanya. Ngayon, naniniwala lang siya sa sarili niya. At iyon ay kalayaan na sobra para sa isang taong marunong magmahal lang ng may mga kadena. Kung ito'y may epekto sa iyo, ang susunod na video ay higit na makakaapekto sa iyo. I-click dito at patuloy na makasama ako.